No, bakit galit ka ka?
Hindi yan galit.
Bakit galit ka ka?
Kayo yung No, kayo may kasalanan.
No, bakit galit ka ka? Ha?
Tawag po ng polis.
Nauuna kami sa inyo, tapos kinadkad niyo kami.
Ma'am, una-una po kayo, dapat mauna po kayo. Opo, tawag po kayo, polis.
Siya pa yung, siya yung kumadkad sa amin, ganun. Diba siya pa yung galit?
Opo, opo, tawag po kayo, polis, please. Sobrang lala ba, ate? Sobrang sakit?
Hindi, hindi naman. Okay lang ako.
Pare,
Kaya lang,
Tawag po kayo, polis.
pare, yung asawa ko yung nakadkad.
lumapit sila sa amin eh. Wala na nga kaming ginawa sa kanila eh.
Pare, kung asawa yung asawa mo yung nakadkad nung, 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 nung legs niya, anong gagawin mo?
Alam niyo ba't po kami lumapit sa inyo? Pasensya na po.
Okay lang, ma'am.
Anong gagawin mo?
Kaya po kami,
Asawa mo
Tuma- eh, okay lang.
kaya po kami,
nakadkad, pare.
Tumawag ka ng polis. Tumawag ka ng
kaya po
Pare, pare,
polis.
kami,
asawa nakadkad, pare.
Tumawag ka ng polis.
kaya po kami lumapit kasi nasira po kami.
Wala kaming ginawa sa inyo. Kayo yung lumapit. Ang layo nyo na, di ba?
Nasira po kami.
Pare, tangina mo.
Ala, point, ala, ala, okay, go.
Tangina mo.
Opo.
It's okay.
Gago.
May dashcam po kami.
Maayos kami nagdadrive.
It's okay. First time namin.
Videoan mo, videoan mo.
Opo.
Kunin mo yung cellphone mo. Videoan mo. Videoan mo, kunin mo yung cellphone mo.
Dapat yung moving actually. Yung rider.
Ikaw na yung naano yung legs mo.
Wala akong problema sa ano.
Tayo na may kasalanan.
Wala akong problema sa pasahero.
Dire-diretso lang tayo.
Yung rider po. Hello po, hello po. Sige po, paglaban niyo po yan.
Gago ka ba?
Salamat po sa pagmumura ha. Never po ako nagmura.
Ah, nauna ka.
Police assistance lang po.
Nauna ka, nauna ka.
Ano po sinabi ko? Police assistance lang.
Nauna ka.
Ano po sinabi ko?
Nauna ka.
Para po magkasundo yung dalawa.
Nauna ka.
Uh, Baka, baka,
Yes?
Bali dito lang po sa may EDSA po, sa may EDSA po.
No, you're saying a while ago. You're saying something a while ago.
Ginastusan ko to.
Opo, Aguinaldo.
Ma'am! Ha?
No, you're saying a while ago.
Yung legs ng
You're
Magsasalita po ako.
asawa ko.
saying something a while ago.
Yung legs ng asawa ko.
Magsasalita po ako. Pwede magsalita.
Ha?
Wait lang, di ko marinig yung pulis eh.
Ha? Hindi na makalakad na maayos, oh.
Hingi na tayo police assistance eh. Hello po.
Magsasalita po ako. Nasa batas po ang pag-video cam. I-post na po yan para makasuhan.
Opo, dito po ako sa may ano eh, EDSA po.
Hello, nasa batas po ang pag-video cam.
Papasok po ng ano, ng gilid po ng Aguinaldo.
Sir, the thing is, kinadkad nyo kami, hindi na kami nagsalita, nilapitan nyo pa kami.
Gilid po ng Aguinaldo. Sa may Corinthian po. Opo. Opo, sa may Corinthian po.
Tama?
Sa may Corinthian.
Tama? Tama, di ba?
Dito lang po sa may middle po, sa may gate po ata ng ano, gate po ng Corinthian.
Tama, di ba? Ang layo nyo, nilapitan nyo kami. Nang walang sorry, kayo pagalit. Tama?
Opo. Hindi ko po alam, ma'am eh. Ah, motor po, tsaka, tsaka, ah, may, ano, slightly lang po. Slightly injured po. Bali na likitan po ata yung pati ma'am. Opo, minor po. Ah, concerned citizen lang po.
Sir, ang layo na, ang layo na kasi namin.
Sa Manuel Adaya po.
Nandun na kami, tapos nandito sila.
Adaya.
Tapos, pinuntahan niya yung asawa ko doon.
Adaya, sir, Adaya.
Sabi niya, anong problema mo? Ginanon niya kami. Wala na kaming sinabi sa kanila.
Opo.
Pinuntahan niya kami. Minamasahe na nito ng asawa ko sa, sa gitna ng...
Opo, nandito rin po.
Oh, nakita ko nga kayo doon sa gitna eh.
Ah, lagpas lang po, sa ilalim po ng EDSA.
Minamasahe niya na. Nagulat ako, nilapitan niya kami.
Nasa, opo.
Nang walang sorry, sila pagalit.
Opo. Ay, gate, di ko po alam kung anong gate to. Basta po dito po sa may Corinthian, dito sa may ano, gate po ng
Corinthian Garden, Gate three. Corinthian Garden, Gate three.
gate three daw. Ah, gate three daw po, gate three.
Gate three.
Kasi sa akin, sa akin lang, sir, ah, uwi na tayo. Pahinga na tayo. Kaso nagulat ako, inistapan nila kami dyan.
Okay po, okay. Bali,
Oo.
Minamasahe, sabi ko, ang sakit.
salamat po, salamat.
Tinamaan ako ng sasakyan.
Oo.
Kaso nilapitan nila kami doon. Ang layo na niya, ha?
Oo.
Nilapitan niya kami doon. Anong problema niyo? Ginanon niya ako.
Okay lang yan eh. Kapag dumating yung ano, tinawagan ni Paps. Para magkausap kayo.
Sir, gilid natin, sir. Volume na yung traffic kasi.
Oo.
Gilid lang natin yung motor.
Ah, Paps, okay na yan dyan, oh. Okay na yan.
Oo, na ano na na assistant ko. Tatagal na.